Ito ang planet Mars, ang pang-apat na planeta mula sa araw na walang naninirahang buhay na nilalang. Yun ang akala natin, dahil ang totoong pangalan nito ay Barsoom. Dito ay may dalawang magkaribal na bayan, ang Zodanga na malupit at mananakop, at ang Helium, ang tanging syudad na kayang lumaban sa Zodanga. Isang araw, habang naglalaban ang Helium at Zodanga sa gitna ng sandstorm, ay may malakas na puwersang nakialam at tumapos sa lahat ng airship nila bukod sa airship na kinaroroonan ni Sabtan, ang leader ng Zodanga na tinatawag nilang Jeddak. Dito ay bumaba ang mga mensahero ng Diyos na nagpakilalang Matay Shang, isang Thern. Binigyan nito ng kakaibang armas si Sabtan at nang sinubukan to ni Sabtan kay Matay Shang ay tila di siya nito naapektuhan. Ani Matay Shang ay si Sabtan daw ang pinili ng Diyos upang pamunuan ng Barsoom, kaya ipapagamit sa kanya ang armas na ito pero kailangan niyang sumunod sa bawat sasabihin ni Matay Shang. At lubos naman tong ikinatuwa ni Sabtan. Sa Earth naman, ay pinakita si John Carter kung saan naramdaman niyang may sumusunod sa kanya kaya agad niya tong niligaw bago siya pumunta sa isang mail delivery upang magpa-deliver ng sulat sa pinakamabilis na paraan. Agad namang nakarating yung sulat niya at imbitasyon sa pamangkin niyang si Ned na noon din ay agad na bumiyahe papunta sa kanya. Sinundo siya sa train station ni Thompson, isa sa alalay ni John, at agad siyang inuwi patungo sa mansyon. Dito ay sinalubong siya ni Dalton, ang kanang kamay ni John, upang ipaabot ang masamang balita. Patay na daw si John. Bigla umanong namatay si John matapos niyang ipasa ang lahat ng kayamanan niya kay Ned at ipadala yung sulat. Ang nakapagtataka ay hindi nagpa-embalsamo si John at pinalagay niya yung bangkay niya sa loob ng isang sanctuary kung saan maaari lang tong mabuksan mula sa loob. At hindi lang yon, binilin din pala ni John kay Dalton na ibigay kay Ned upang basahin ang isang makapal na libro na nagsisilbing diary ni John. Nang makaalis na si Dalton, ay agad naman binasa ni Ned yung libro kung saan nakasaad dito na labintatlong taon na ang nakakaraan, noong taong eighteen sixty-eight ay wala pang kayamanan si John at isa siyang dating mangangabayong sundalo na naghahanap at umaasang makita ang isang kuweba ng ginto. Kahit ang kakilala niyang may-ari ng taberna ay ayaw na siyang pautangin dahil wala naman siyang pangbayad. At dahil sa pamimilit ni John, ay pinalabas siya nung mga umiinom, pero naunahan niya sila at tinutukan niya ng baril yung may-ari at pinakita niya yung kapirasong ginto bilang ebidensya na totoo yung sinasabi niyang kuweba ng ginto. Noon din ay dumating ang isa pang grupo kung saan sinubukan lumaban ni John pero napatulog nila siya at nang magising ay nasa presinto na siya kaharap ni Colonel Powell. Gusto ni Powell na bumalik si John sa army pero mariin na tumatanggi si John at ilang beses niyang tinangkang tumakas hanggang sa pinasok siya sa selda dahil dito. Muling kinumbinsi ni Powell si John pero desidido talaga si John na ayaw niya nang bumalik sa army. Kaya nagdesisyon si Powell na ikulong si John hanggat di nagbabago ang isip niya. At nang makatulog ay napanaginipan ni John ang dati niyang pamilya kaya agad siyang nagising at may naisip na paraan.
Umihi siya sa gilid kaya nakita to nung gwardya at nang lumapit ay pinatulog niya to upang kunin yung susi. Mabilis na tumakas si John gamit ang kabayo, subalit hinabol pa rin siya ni na Colonel Powell. Pero bigla ay napahinto silang lahat ng makasalubong nila ang grupo ng bandidong Apache. Iba ang lengguwahe ng mga Apache kaya dahil sa di pagkakaintindihan ay nagpaputok yung isang kasama ni Powell na pinagsimulan ng barilan. Dito ay tinamaan ng bala si Powell pero imbes na iwanan ay tinulungan pa siya ni John upang itakas. Siguradong aabutan sila ng mga Apache kaya bumaba sila sa kabayo at nagtago sa isang kuweba. Nakita pa rin sila ng mga Apache pero natakot lumapit ang mga ito nang makita ang simbolo ng kuweba na kinaroroonan nila. Tinignan ni John kung bakit umalis yung mga Apache. At nang lingunin niya yung kuweba ay natuklasan niyang ito pala yung Spider Cave na matagal niya nang hinahanap. Kaya agad pumasok si John sa loob ng kuweba habang naiwan naman sa pintuan si Powell. Napansin niya ang isang kakaibang nakahulma sa bato at puro ginto ang dingding ng loob ng kuweba. Pero habang nagdidiwang ay may lumabas na tao sa likuran niya na tinuro naman ni Powell kaya nakaiwas siya sa atake nito at sa kalaunan ay nabaril niya to at napatumba. Habang nag-aagaw buhay to ay may sinambit tong orasyon habang hawak ang isang medallion na di sadyang nahawakan din ni John habang ginagaya ang sinasabi nito. At bigla na lang ay tila napunta si John sa ibang lugar. Laking pagtataka ni John kung paanong nangyari yun. Pero lingid sa kaalaman niya na nasa Mars na siya. Dito ay nahihirapang lumakad si John. Pakiramdam niya ay napakagaang niya at sa kaunting hakbang niya lang ay halos lumipad na siya. Napansin niya rin nang naghagis siya ng bato ay tila di pangkaraniwan ang taglay niyang lakas. Pilit pinag-aralan ni John kung paano lumakad ng maayos hanggang sa unti-unti niya na tong nagagamay. Pero di niya namalayang nahulog pala yung medallion. Napunta siya sa isang maliit na bundok na puro bato kung saan may nakita siyang kakaibang pugad. At nang sinilip niya to ay may malalaking itlog sa loob na mabilis namang napisa at may lumabas na mga berdeng nilalang na may apat na kamay. At noon din ay may nakita siyang grupo na papunta sa kinaroroonan niya. Pero kasabay nito ay may biglang umatake sa kanya si Tars Tarkas, ang pinuno ng Tharks. Pero namangha si Tars Tarkas sa taas ng talon niya kaya inawat nito ang iba pa nitong kasamang sina Tall Hages na patayin siya. Nagbaba ng armas si Tars at dahan-dahan siyang lumapit kay John upang makipagkilala. Kaya nagpakilala si John at sinabi niyang taga Virginia siya na inakala naman ni Tars na yun ang pangalan niya. Di man sila magkaintindihan ay malinaw na gusto ulit makita ni Tars ang pagtalon ni John. Kaya sinamantala to ni John upang kunin yung armas ni Tars kaya binaril siya ni Natal. Habang sa kaharian naman ng Helium ay nagpa-practice ang prinsesa na si Deja Torres kung paano ipipresenta ang bagong teknolohiya na nadiskubre niya, ang Ninth Ray. Pero balis ang pumasok ang hari ng Helium at tatay niyang si Tardos Morse kaya di nito pinansin ang presentasyon niya. Nauubos na pala ang hukbong sandatahan nila sa lahat ng lugar dahil sa asul na enerhiyang ginagamit ni Sabtan na ikinagulat naman nila dahil kapareho to ng teknolohiyang nadiskubre ni Deja, ang Ninth Ray. Pero habang pinipresenta to ni Deja sa kanila ay may isang kahina-hinalang lalaki sa likuran nila at hinawakan nito yung machine kaya bigla tong sumabog.
Lubhang nadismaya si Deja sa nangyari, at matapos nito ay may inanunsyo ang ama niyang hari. Ipapakasal daw si Deja kay Sabtan upang matigil na ang digmaan sa pagitan ng kaharian nila. Pero tutol si Deja dahil di niya naman mahal si Sabtan at isa tong malupit at masamang tao. Pero wala na raw silang pagpipilian ani Tardos dahil napagkasundoan na daw nila to ni Sabtan at patungo na raw to ngayon sa palasyo. At lumalabas na yung lalaking nagpasabog sa machine ay isa palang Thur na nagre-report kay Metay Shang na marunong magpalit ng anyo. Mabalik naman kay John. Dinala siya sa lugar ng mga Tarks kasama ng mga Tarks na kapipisalang. Agad pinag-agawan yung mga inakay pero di makakuha si Sola, ang isang Tark na laging binubuli, kaya si John na lang ang pinakuha sa kanya ni Tars. At nang kinalasan ni Sola si John ay napansin ni John ang mga peklat sa katawan ni Sola. Nakita niya rin yung medalya na dala nung isang Tark kaya agad siyang tumalon upang kunin to. Pero mabilis siyang napigilan ni Tal Hagis at gusto nitong tapusin na nila si John. Pero agad lumapit si Tars upang umawat. Dahil dito ay hinamon siya ng duelo ni Tal pero walang sumuporta sa hamon nito. Ani Tars ay kakaiba daw si John. Malakas daw si John at mataas tumalon kaya gusto niyang ipakita to ni John sa kanilang lahat. Pero tumanggi si John na tumalon para sa kanya kaya galit na lumapit si Tars kay John at hinagis niya si John na sakto namang malapit sa medallion. Pero dinampot na nila siya bago niya pa to makuha na agad namang napansin ni Tars. Dinala nila si John kung saan nililinis ang mga batang Tarks. Dito ay may pinainom si Sola sa kanya kung saan may kakaibang naramdaman si John. Nang magising siya kinagabihan, ay agad niyang pinutol yung kadena niya. Pero isang halimaw na mukhang aso ang lumapit sa kanya, si Wola. At dahil sa sobrang bilis nito, kahit saan siya tumalon ay nauuna pa to sa kanya. Kahit nang tumalon siya sa tore ng mga nagkakasiyahang Tarks ay sumunod pa rin to sa kanya, kaya ginulpi nila to. Pero naawa si John kaya umawat siya at napatay niya yung isang Tark sa isang suntok lang. At naiintindihan niya na rin ang salita nila. Kaya dahil sa kaguluhan na to, ay si Sola na naman ang nasisi nila dahil pinainom niya ng gatas ng Barsum si John na may kakayahan palang ipaunawa sa kanya ang salita nila. Kaya ginapos nila si John at Sola sa bato at muli nilang tinatakan ang likod ni Sola at pinaalala ni Tars na wala ng space para sa susunod na marka kaya sa susunod na kasalanan ay papatayin na siya. Tapos ay kinalagan nila si John upang patalunin, pero noon din ay dumating ang Helium at Sodanggang naghahabulan. Kaya agad silang nagkubli sa mga bato upang panoorin ang laban ng dalawang kaharian kung saan nagpustahan pa sila kung sino ang mananalo. Sinubukan pala tumakas ni Deja dahil ayaw niyang magpakasal kay Sabtan kaya nagpanggap siyang sundalo upang makaalis. Pero di inaasahang nabangga yung sinakyan niya sa isa pang sasakyang panghimpapawid kaya tumilapon siya palabas. Buti nakita ni John na tao pala siya kaya agad siyang sinagip ni John bago pa siya tuluyang mahulog. Nagulat si Namatay Siyang sa nangyari. At matapos makipaglaban ni John sa ibang kawal, ay sinubukan niyang pabagsakin yung iba pang sasakyang panghimpapawid kung saan dito ay nakalaban niya si Sabtan. Pero di pa kayang kontrolin ni John ang taglay niyang lakas kaya masasabing lamang sa kanya si Sabtan.
Pero nang matatalo na siya ni Sabtan ay nakialam ang mga Thark kaya nakatakas siya at napilitan namang tumakas sina Sabtan. Kusang loob na sumuko si Deja sa mga Thark dahil nagkaroon siya ng interes kay John. Agad namang hinirang ni Tars si John bilang kanang kamay niya at nang tumanggi si John ay pinagbantaan ni Tars si Deja kaya napilitang pumayag si John. Lubhang nahiwagaan si Deja sa kanya kaya inalok siyang bayaran ni Deja kapalit ang pagtuturo niya sa Helium kung paano lumakas, pero di rin alam ni John kung paano siya naging ganong kalakas. At nang nabanggit ni John na sa lugar niya ay di lumilipad ang mga barko kung di lumulutang sa dagat ay nagulat si Deja dahil wala naman daw dagat sa buong planeta. Kaya napaisip si John dahil planeta ang sinabi ni Deja. Pinaliwanag ni Deja na narito sila sa pang-apat na planeta pero alam ni John ay pangatlo ang Earth. Ibig sabihin wala siya sa Earth kung di nasa Mars siya. At nang tinuro ni John na maaring yung medallion ang dahilan kung bakit siya napunta doon ay malinaw na raw ang lahat ani Deja na inakalang isa siyang Therm. Kaya agad silang pumunta sa templo ng Thark sa kabila ng pagpigil ni Sola dahil bawal daw doon. Doon ay nakita nila ang imahe ni Isis, ang diyos ng Barsoom, at ang mga sinaunang lengguwahe na nagsasabing kailangan nila makapunta sa Gate of Is upang malaman ang kasagutan kung paano makakabalik sa Earth si John. Nangako naman si Deja na tutulungan niya si John na makapunta sa Gate of Is. Pero noon din ay dumating ang iba pang Thark upang hulihin sila dahil nga mahigpit na pinagbabawal ang pagpasok sa templo. Si Sola na naman ang sinisi nila at ngayon ay kailangan na siyang patayin. Kaya nagalit si Tars kay John dahil siya ang naging dahilan kaya mamamatay si Sola. Dahil dito ay naramdaman ni John na sikretong anak ni Tars si Sola. Nagulat naman si Tars kung paano to nalaman ni John gayong lahat ng sanggol na Thark ay sama-samang napipisa nang walang nakakaalam kung sino ang ama at ina, at si Sola ay lihim lang na binukod at tinago ng kanyang ina. Ani John, alam niya daw dahil ito daw ay intuisyon ng isang ama. Kaya pinasok ni Tars si John sa tolda, pero imbes na tapusin ay binigay niya kay John yung medallion upang makatakas pero sa isang kondisyon, isasama niya daw si Sola. Agad naglakbay yung tatlo kasama si Wola. Pero makalipas ang ilang araw sa disyerto, ay napansin ni Sola na iba ang direksyon na tinatahak nila. Hindi ito papunta sa Gate of East kundi papunta sa Helium. Kaya agad kinumpronta ni John si Deja at iniwan niya tong mag-isa. Pero matapos sabihin ni Deja na tumakas siya dahil ayaw niyang magpakasal kay Sabtan at gusto niyang dalhin si John sa Helium upang tulungan sila dahil ang nais niya lang ay kaligtasan ng lahat sa kamay ni Sabtan, ay lumambot ang puso ni John at muli niyang tinanggap si Deja. Habang si Sabtan naman ay pupuntang mag-isa sa Helium upang sumuko dahil nais niyang makuha ang tiwala ni Tardos para makasal sila ni Deja. Nakarating na sa River of East sina John kung saan malapit na dito ang Gate of East. Dito ay pinagtapat ni John kay Sola na tatay niya si Tars na lubha niya namang ikinagulat. Matapos nilang maglakbay sa mahabang ilog na nasa gitna ng matataas na bato ay nakarating na rin sila sa Gate of East. Agad na tumalon si John at Deja paakyat dito kung saan umiilaw ang tinatapakan ni John dahil sa medallion niya. Gumalaw din yung buong lugar at kusang bumukas ang isang pinto na tila pinapapasok sila kaya maingat nga silang pumasok sa loob nito. At nang ilagay nila yung medallion sa gitna, ay kumalat ang enerhiya ng ninth ray kung saan lumabas ang imahe ng siyam na planeta sa solar system.
Huwag kayong magtaka kung bakit siyam dahil sa panahon na yan ay tinuturing pang planeta ang Pluto. Nadiskubre nila na ang lugar pala na ito ay tila isang portal kung saan maaari kang pumunta sa iba't ibang planeta na parang telegram. Ibig sabihin si John ay kopya lamang ng katawan niyang naiwan sa Earth. At lahat ng planeta ay may ganitong portal. Nakasulat din ng orasyon kung paano maglakbay pero dito matranslate ni Deja dahil nasa Helium ang dictionary niya. Kaya nagkasundo silang pumunta sa Helium. Pero paglabas nila ay naroon na ang ibang tribo ng mga Tharks kasama si Metay Shang na nagpalit anyo. Kaya agad tumalon si John pabalik kay Sola at mabilis silang nagsagwan upang makatakas. Pero kahit sa disyerto ay hinabol pa rin sila. Alam ni John na maaabutan sila kaya nagpaiwan siya upang harapin ang mga kalaban. Kasama niyang lumaban si Wola na tinuturing na siyang master. Sa bawat hampas at unday ng espada ay naaalala niya yung oras ng pagkamatay ng asawa niya na siya mismo ang naglibing sa lupa. Malakas si John at mahusay pero dahil sa dami ng kalaban ay nasukol siya ng mga ito. Buti na lang ay dumating ang mga Helium at tinaboy nila yung mga kalaban. Dito ay bumaba si Tardos upang sunduin si Deja pero kasama niya rin pala si Sabtan na isinuko ang sarili kay Deja upang patunayan ang katapatan niya. Pero alam naman ni Deja na di yun totoo. Nang magising si John ay nasa Helium na siya. Noon din ay pinuntahan siya ni Kantos Kan, ang general ng Helium at alalay ni Deja. Nagpanggap si Kantos Kan na hinostage siya ni John upang mailabas siya sa silid at matapos ay pumunta sila sa rooftop. Dito ay pinatalon niya si John sa kabilang tore kung nasaan ang silid na kinaroroonan ni Deja. Pinalabas ni Deja ang lahat sa silid upang makausap ng pribado si John. Alam na daw ni Deja yung oras yon. At nang pinapili niya si John kung mananatili sa Barsoom or uuwi sa Earth, ay pinili ni John na umuwi sa Earth. Kaya kahit nalulungkot ay binigay niya kay John yung medallion habang tinuturo ang salitang orasyon. Bigla na lang umilo yung medallion nakasabay ng biglang pagpasok ni Sabtan sa pinto. At paglingon ni Deja pabalik kay John ay wala na siya. Kaya nabalot ng kalungkutan ng puso ni Deja. Pero nang makalabas na silang lahat sa silid ay nandun lang pala si John sa itaas ng kisame. Matapos ay lumabas na rin si John pero bigla siyang pinaralisa ni Metay Shang na noon ay nagpanggap na matandang babae. Tapos ay bumiyahe sila gamit ang isang karuwahe. Di makapalag si John dahil kontrolado ni Metay Shang ang katawan niya sa pamamagitan ng isang bracelet. Pinaliwanag ni Metay Shang na kailangan daw panatilihin ang balanse ng Barsoom kaya pumili sila ng marahas pero madaling manipulahin na tulad ni Sabtan. Ganito daw talaga ang sistema sa lahat ng planeta katulad ng Earth na silang mga Thern din ang kumokontrol ng di alam ng mga tao. Tapos ay bumaba sila upang panoorin ang parada para sa kasal ni Sabtan at Deja. At ani Metay Shang, ay papatayin daw si Deja pagtapos ang kasal upang si Sabtan ang tuluyang mamuno sa buong Barsoom. Matapos nito, nang ibabiyahe na si John upang ikulong, ay biglang dumating si Wola at kinagat niya yung bracelet ni Metay Shang kaya nakagalaw na si John at nakuha niya yung medallion.
Tapos ay tumakas siya gamit ang maliit na sasakyang panghimpapawid. Tinapos naman ni Sola yung isang humabol sa kanya. Ngayon, kailangan nilang humingi ng tulong sa mga Tarks at ayaw mang sumakay ni Sola ay napapayag niya rin to. Agad silang nakarating sa mga Tark pero si Tol na pala ang namumuno dito. Kaya kinulong si John sa yungib kasama ni Tars dahil natalo pala si Tars nang nakipagduelo siya kay Tol. At nang nalaman ni Tars na bumalik si Sola ay agad niyang inatake si John pero nanghihina siya dahil sa mga injury. Noon din ay pumasok ang mga Tarks upang kunin sila. Pinasok sila sa loob ng fighting arena kung saan naroon ang iba pang mga Tarks at si Tol upang manood. Kinabit nila sa malaking bato yung kadena ni John at maya-maya pa ay pinakawalan ang mga halimaw na tinatawag nilang White Ape. Di makatalon si John dahil nga nakakadena siya. At dahil gustong tumulong, ay tumalon si Sola sa loob ng arena upang puntahan ang ama. Nang mapulupot yung kadena sa katawan ng White Ape ay nabasag yung bato kaya nagamit to ni John upang tapusin yung isang White Ape. Hinabol naman nung isa sina Tars pero agad nakasaklolo si John at tuluyan niya ring napatay yung isa pa. Umingay ang buong madla at lahat sila ay lubusang humanga kay John. Kaya nang hinamon niya ng duelo si Tol, hindi man to pumayag ay sumang-ayon ang lahat kay John. At tinapos niya si Tol sa isang sagupa lang. Kaya nang hiningi niya ang suporta nila upang lumaban sa Zodanga ay agad na pumayag ang lahat. Kaya ng gabi din na yon ay agad silang pumunta sa Zodanga upang pigilan ang kasal. Pero malinis ang Zodanga at walang sundalo doon dahil nasa Helium pala ang lahat dahil doon gaganapin ang kasal. Kaya binatukan ni Tars si John. Ngayon ay wala na silang oras kaya kailangan lumipad ni John. At dahil takot lumipad ang mga Tarks ay si John na lang ang pumunta. Maraming sundalo ng Zodanga sa labas ng Helium pero nakalusot si John dahil akala nila ay kasama nila siya. Bago pa matapos ang seremonya ng kasal ay dumating si John kaya hindi to natuloy. Agad nagsignal si Sabtan sa mga sundalo niya upang atakihin ang Helium kaya nagkaroon ng malaking kaguluhan sa loob. Sinaksak naman ni Deja si Sabtan kaya nasagip siya ni John. Matapos ay pareho silang nakipaglaban sa mga Zodanga at naglaban din si Sabtan at John. Pero nang matatalo na ni Sabtan si John ay bumagsak ang isang airship. Sina Tars pala, nakasama ang mga Tarks. Kaya nagkaroon ng pagkakataon si John na matalo si Sabtan at hingan ng impormasyon pero gumapang sa katawan nito ang asul na enerhiya at agad binawian ng buhay. Nadamay din si John na kinokontrol pala ni Metay Shang na nagpanggap na si Tars. Buti napigilan siya ni Deja, kaso ginaya niya si Deja upang lituhin si John. Tapos ay tinulak ni Metay Shang yung totoong Deja upang makatakas siya. Nakuha ni Tars yung medallion sa sahig pero kinuha to ni Metay Shang at nang dumating ang totoong John ay biglang naglaho si Metay Shang. Natapos na rin ang digmaan sa wakas. Inalok ni John si Deja na magpakasal sa kanya at agad naman siyang pumayag. Pero nung kinagabihan din na yun pagkatapos ng kasal ay pumunta sa terrace si John upang magpahangin at tinapon niya yung medallion dahil ngayon ay buo na ang pasya niyang manatili sa Mars. Pero nakasalubong niya ang isang gwardiya na si Shang pala at binalik siya nito sa Earth. Maraming taon na pala ang lumipas kaya matagal nang patay si Powell. Sinubukan niyang banggitin yung oras yun pero di gumana dahil wala yung medallion.
Kaya sa kasalukuyan ay natapos ng basahin ni Ned yung diary. Ilang taon naghanap ng medallion si John upang makabalik siya sa Mars hanggang sa nakaisip siya ng ideya dahil alam niyang may Thern na palaging sumusubaybay sa kanya. Nagpanggap siyang may sakit at kunwaring namatay sa pamamagitan ng isang espesyal na lason at binilin niyang ipasok ang katawan niya sa sanctuary habang nag-iwan siya ng clue kay Ned. Pero nang mabuksan ni Ned yung pinto ay biglang may lumabas na Thern sa likuran niya na agad namang binaril ni John. Ginawa niya palang pain si Ned upang makuha ang medallion ng Thern at si Ned ang magiging tagapagbantay ng katawan niya sa Earth habang nasa Mars yung kopya niya. Matapos ay agad pumasok si John sa sanctuary at pagkahiga ay binanggit niya yung orasyon upang makabalik sa Mars. Kung nagustuhan mo ang movie recap na ito ay huwag mo kalimutan mag-like at subscribe para sa iba pang movie recap na tulad nito. Maraming salamat sa panonood.